Guys, good morning. Tumutunog-tunog talaga ang hanging habagat dito sa Navotas. Time check, seven forty-five A M. Yan ang aming sitwasyon dito. Sobrang lakas ng hanging habagat. Maalon-alon, maswell. Yan. Kita nyo, napapansin nyo, gumagalaw at tumutunog ang ating cellphone dahil sa lakas ng alon at hangin. Hangin habagat yan. Mga idol, mga kaibigan. Yan, kaibigan, sa ating likuran banda. Ito rin yung aming fishing boat. Naka-standby, umalis na yung iba kahapon, ngunit bumalik sila dahil hindi kaya sa lakas ang hangin. Yan is Tanker Ivana. Shout out si Engineer Anton. Yan sa tanker Ivana. At uh, maya ay pupunta tayo dun sa ating unahang bahagi ng birds. Titingnan natin ang ating sitwasyon. Yan guys. Pasensya na ang ating video. I-check natin ang ating mga lubid dito. Tisadong tisado. Sana matibay pa yan ang mga lubid na yan. Okay. Lakas ng hangin mga idol, mga kaibigan. Yan si kuya nangingisda. Kita nyo yan. Maano-ano ang hangin doon banda. Lakas ng alon. High tide pa yan mga idol, mga kaibigan. Lalong mamaya high tide, tanghali. Ayun, hindi pa siya ka high tide ah. Pero malakas na yung alon at hangin. Yan, pasensya na kayo sa ating video at tumutunog-tunog kasi sa lakas ng hangin at alon mga kaibigan. Hanggang sa muli kaibigan, maraming salamat po. Kita-kita tayo sa susunod nating vlog. Keep safe always. Thank you. Goodbye.